Mga domestic helper na talagang gusto-gusto nilang pumunta dito sa Hong Kong.
Yes.
Bakit ano bang meron dito sa Hong Kong? Bakit marami yung nagkaka-interest? Bakit nga ba?
Siyempre, unang-una, dito sa Hong Kong, malapit lang.
Yes, talagang malapit lang sa Pilipinas.
Malapit number one talaga yan is malapit lang sa Pilipinas.
Yes, yun ang number one.
Anytime, pwede tayong umuwi. And the second is meron tayong day off every Sunday and kahit anong holiday.
Yes. Yes. Oh guys, oh, nakadepende yon sa mga amo namin.
At
May ibang amo na mas prefer nila na Sunday lalabas yung mga inday nila or kunyang kung tawagin dito. Yung iba naman is yung tinatawag na international ba yung time, right?
yeah, international, yung tinatawag na weekdays and yung statutory holiday.
Weekdays na day off. Yeah. Yes, speaking of statutory hello guys!
Ayan, mga red.
Welcome to Joolees Vlog! For today's video, gagawa po kami ng content patungkol lamang dito bilang isang domestic helper dito sa Hong Kong. Well, I'm a visitor here to his channel,
Eh yes, ito ang kasama ko dito sa aking vlog ngayon. Ito ay si Regina Vlog.
Bubbles Regina Vlog!
And pag-usapan po namin ngayon ang tungkol sa buhay namin dito sa Hong Kong, mga pinagdadaanan namin dito. So yeah,
Yes! But before that, kung hindi pa kayo naka-follow or subscribe sa aming channel, baka naman pasuyo, pasubscribe, and pakihit na rin yung tiny bell button para updated kayo every time nakatatlo yung bago kaming upload na video like her. Kasi bilang isang first timer dito sa Hong Kong, matutunan kayo sa kanyang channel dahil more on cooking.
cooking and travel, explore, and syempre sa kasama ko rin na super makwela, super maingay, at saka super mabait din siya.
Yeah. Yeah. Lakasan mo ng boses mo!
<laughs> Super ano siya, super marami siyang ginagawa at busy din siya, marami kayong matutunan dahil siya ay nagtatrabaho, ang kanyang alaga ay matanda.
Matanda. So, ganito yung topic namin ngayon, guys.
At so, marami tayong
Magkumustahan lang kami. So, uy sis, welcome!
Uy, sis, welcome! Yes, welcome!
Nice to see you.
Nice to see you.
Ang saya ko dahil sa tagal na namin friends sa YouTube, ngayon lang kami nagkakita.
Kita.
So, sis, kumusta naman yung buhay mo dito sa Hong Kong bilang isang domestic helper?
Ay! Siyempre, sis, sobrang lamig, no?
Oo nga, malamig ngayon dahil sobrang lamig nga ng weather.
Sobrang lamig at sobrang marami na kami pinagdadaanan dito sa Hong Kong. Naka 10 years na rin ako, sis, at ikaw?
Well, maparehas kami guys. Naka 10 years. Nauna lang siya ng ilang buwan. March siya.
March 26 and
Ako naman is November.
so, kamusta naman sis yung trabaho mo sa amo mo?
Well, sa akin is okay lang, caring-carry, kahit maldita yung amo ko, kahit sobrang stress sa trabaho ko, pero mas maldita naman ang inday ni Lola. <laughs>
Ay, ganun pala yun, sis.
Ganun lang guys.
So, sis, ano yung role Sa amo mo na trabaho?
Oh. Yun, ayun, as usual lang yung ginagawa natin sa bahay, tapos nag-alaga ng matanda, kailangan mo alagaan yung matanda, maglinis ng bahay. Kaso lang guys, kahit dalawa lang kami ng amo ko sa loob ng bahay, pero daig pang maraming trabaho, maraming tao kasi yung amo ko daig pa yung CCTV 24/7. Grabe, high-tech yung camera ko sa bahay guys dahil may dalawang mata, dalawang ilong, dalawang paa, dalawang lahat kasi lagi nakasubaybay.
So sis, nagma-market ka rin ba? So guys, dito sa Hong Kong, market, budgeting,
Oo. Oo. Yes.
washing, and cleaning, lahat na.
Lahat na guys, lahat.
Basta kaya ng powers nyo, okay yan.
Yes.
Basta kaya nyo, okay yan. So, market ka din.
Opo sis, nagmamarket po ako syempre dahil pinagluluto ko yung maldita kong, ay joke lang guys, hindi ko minarites yung amo ko dito. <laughs> So ganito sis, sa tagal mo dito sa Hong Kong, nakailang amo ka na?
So, bali, nakatatlong amo ako.
Ang tatlo? Lahat ba yun is tapos?
Unang amo ko nasa Taiwan. Natapos ko yung dalawang kontrata. And the second is sa Taipei naman.
Oh. So ano yun, hindi ka nag-renew?
Hindi ako nag-renew kasi hindi maganda rin. Pero at least nakayanan ko dito. Yun lang ang
So kung ano mo yung experience dito, ano maganda ba talaga dito sa Hong Kong? Dahil sa pagkaalam ko, maraming mga domestic helper na talagang gusto-gusto nilang pumunta dito sa Hong Kong.
Yes.
Bakit ano bang meron dito sa Hong Kong? Bakit marami yung nagkaka-interest? Bakit nga ba?
Siyempre, unang-una, dito sa Hong Kong, malapit lang.
Unang, yes, talagang malapit lang sa Pilipinas.
Malapit, number one talaga yan is malapit lang sa Pilipinas.
Yes, yun ang number one.
Anytime, pwede tayong umuwi. And the second is meron tayong day off every Sunday, eh, kahit anong holiday.
Yes. Yes. Oh guys, oh, nakadepende yon sa mga amo namin. May ibang amo na mas prefer nila na Sunday lalabas yung mga inday nila or kunyang kung tawagin dito. Yung iba naman is yung tinatawag na international ba yung time, right?
Yeah, ay, international, yung tinatawag na weekdays and yung statutory holiday.
Na weekdays na day off. Yeah. Yes, speaking of statutory holidays, guys, napakaganda din dito sa Hong Kong.
Ayan, mga red.
Aside sa may weekly day off kami, meron din kaming statutory holidays.
Yes.
So, last year, nadagdagan siya ng 1 year. Kaya overall, meron kaming 40 ay 13 days for 1 year.
13 days for one.
13, yeah. And then, good news, dahil next year, 2026, additional 1 day ulit.
My God!
Wow!
Talaga, sis! Oh, grabe!
Oo, mangangati na naman ang ulo ng aming mga amo.
O, diba? Maganda talaga sa Hong Kong.
So, una ay pangalawa is yung hinahabol nila kaya maraming pumupunta dito. Gusto magtrabaho dito dahil malaki ang sahod.
Malaki ang sahod.
Yes.
Pero guys, <laughs> pero sis, ang hirap din naman dito.
Pero, anong pero sis?
Meron din negative.
Oo. Yes.
Kasi, meron bang kaapak pa lang sa pintuan, wala ka na.
Oo.
Hindi ka na pwede magtrabaho.
Yes.
Ayun ang sinasabing termination.
Guys, totoo yan. Oo, dahil yun yung mga amo na sumusunod sa feng shui, guys.
Diba?
Pag apak mo pa lang, pag pinungsoy ka ng amo mo, ay nako guys, sorry na lang talaga.
May feng shui sila. Nakakaawa din yung mga kapwa natin.
Oo, nakakaawa yun kasi unang-una gumastos sila bago sila pumunta rito sa Hong Kong.
Siyempre, sobrang laki.
Tapos, biruin nyo, biglang na-terminate, ay nako. Pero kahit na-terminate yun guys, di rin mag-alala kasi syempre, babayaran. Meron tayong tinatawag na lieu, yung kapag on the spot ka na terminate is, obligado ka ng amo mo na babayaran ka ng 1 month salary. At saka,
And meron din yun sa OWWA.
yes, oo, pag uwi ka ng Pilipinas.
Pwede kayong lumapit sa Pilipinas sa OWWA. May makukuha kayo doon.
Yes, oo. Tapos ibibili ka ng amo mo ng plane ticket, tapos may 100 travel allowance. So, hindi ka na masyadong dihado. Yes, masakit dahil syempre, hindi mo pa bawi yung mga nagastos mo.
Yung nagastos, syempre yung mga utang.
Oo. Yes.
Yes. And then third, fourth,
Ano pa? Sa...
meron pa guys yung bukod sa ganyan na termination, uso talaga dito yung termination. Kapag meron din mga amo na hindi ka masipag para sa kanila, kulang pa talaga yung effort mo.
Yes, guys.
Kaya more on effort talaga guys.
Yeah. Minsan din guys, may mga among <laughs> sorry for my word, pero minsan talaga may ganung mga amo. As in, sobrang masilan yun.
Yes, totoo yan. Kasi kahit dito sa Hong Kong guys, akala nyo maliit lang, mabilis lang ang trabaho.
Mga baliw. Yeah.
Naku, scam yan guys.
Yeah.
Sigurado ko sa
<laughs> Kahit maliit yung bahay dito guys, Diyos ko Lord.
huwag niyong isipin, ay maliit lang yung bahay.
Oo.
Nag-imagine na kayo, ay madali lang yun.
Oo.
Naku guys, yun talaga yung problema kasi sobra.
Pero guys, hindi namin yun nilahat kasi minsan may siniswerte din dito.
Yes, meron din.
Sobrang bait ng mga amo.
Pero mostly talaga gano'n.
Pero before that, kumusta ka naman sa amo mo, sis?
Sa amo ko naman sis, ay sa una, mahirap talaga.
Oo. Ay, sorry, depende.
Kasi nga, yung ano, syempre nangangapa pa tayo, yung mga ugali nila.
Yeah, oo.
Syempre, binabasa yung mga ano natin. Pero ngayon, okay naman kasi pag ano, trabaho sila, sa bahay lang talaga ako.
Yeah.
Hindi, wala silang pakialam kung anong gagawin.
Ah, yun maganda guys. Pag yung amo mo walang pakialam.
Binigyan na ako ng pang-market o tapusin ko lang yung ginagawa ko, di mag-market ako, di mag-prepare na naman ang lulutuin.
Ah, maswerte ka pa rin talaga sa amo mo, sis.
Tapos, trabaho na luto na ng pagkagabi. Tapos, meron akong alaga isa, aso.
Yeah, oo, nakikita ko yun.
<laughs> Ayun, si Oreo, ang alaga ko si Oreo.
Si Oreo! Shout out kay Oreo. Kasi big fan din ako kay Oreo. Nanonood din ako sa mga video niya.
Kaya, madali lang naman kasi pag naano mo na talaga yung trabaho mo, parang wala lang.
Oo.
Parang sa bahay lang din yan.
Oo.
Ganun lang. Kaya guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Sa umpisa lang talaga mahirap.
Yes, mahirap.
Yes.
Pag magtagal ka sa amo mo, kabisado mo na yung mga galawan, lahat ay okay na yan.
Yeah, ganun talaga ang mga, ano, iba't iba talaga ang experience Dito sa Hong Kong.
Pwede mo na yan i-petiks-petiks na lang.
Kaya, ayun. So, ikaw naman, sis.
Ako na guys, wala na akong masabi guys, grabe, pinagpala, buko pa pinagpala ito. <laughs>
Pinagpala ka sa amo.
Ay, sa amo, grabe. Pero guys, kabaliktaran yun, pero hindi ko na pwedeng sabihin yun dahil baka mapahaba natin at nangangalay na yung <laughs> kamera.
Yung cameraman natin. So, guys,
So guys, nakita niyo po sa likuran namin, ayan yung background natin. Pakita mo dun, dito, dun, doon, oh. Kasi nandito kami ngayon dito kung saan meron din mga tumatambay na mga domestic helper.
dito kami sa Central, sa likod ng post office.
Yes, at isa rin itong lugar na ito na marami ring tumatambay tuwing day off. O, di ba, inagaw ko na yung vlog na to, no?
Oo, di ba?
Ako ang pinakamadaldal talaga.
Isa dito sa maraming pinupuntahan ng mga Pilipina bukod sa kasi malapit kayo magpapadala, magpa-package, at kung ano-ano, nandito na lahat.
Oo. Yeah. Yes. Nandito na lahat.
Kaya solid dito din guys magtambay.
Nandito kami sa Central, ang tambayan ng mga OFW dito sa Hong Kong.
Sa Central ng Tambayan. Yeah, dito sa likod ng post office.
So, sa mga gustong pumunta dito guys, apply na kayo.
So, dito lang.
Sobrang ganda dito. So, yun nga lang.
So, huwag kayong mawala ng pag-asa guys dito sa Hong Kong.
So,
Kung gusto niyo pumunta ay pumunta na kayo at pumunta na kayo sa mga agencies na malalapit.
yes. So, alright guys, siguro dito na muna namin tapusin yung video na to dahil naawa na kami sa aming camera. <laughs>
Nilalamig na ang kanyang kamay guys kasi sobrang lamig.
So, whoops, but please don't forget to like,
Like, subscribe, and comment, share!
comment, and share kung nagustuhan yung video na to. Bye!
Bye! Thank you for watching!
Bye! Sige na, iho ko!